Ay namiss nga ho namin kumain ng umagahan din sa bukid mga kamangyan. Kaya kako ay lutuin na namin yung mga paborito namin dini. Ay for the go! At dahil medyo napaaga nga niho yung gising namin ngayong araw mga kamangyan, kako ay dito na rin ho kami kumain ng umagahan. Sakto din nga niho na hindi maulan ngayon, sobrang ganda ng panahon. Ay sana all. Excited din nga niho kami gawa ng syempre marami-rami ho yung alutuin ngayon.
All.
Gawa ng madalas ho mga kamangyan kapag umagahan. Kukunti lang naman ho yung ulam o kunyari yung pritong itlog laang ila, wala nang kasama.
Tama.
Kape-kape laang diyan, o kaya naman ay swerte na pag nasamahan ng pandesal. Pero ngayon, alutuin natin yung kadalasang naluluto sa umaga.
Pero,
Huy! Inaluto ko nga niho dun yung tuyo mga kamangyan. Ari naman ho si Kim ay nagsangag na ho din eh.
madalas,
Madalas ho kapag nagasangag kami ang nakalagay lang doon bawang.
pero
Pero ngayon meron pa mga pa vegetable vegetable diyan. O diga, akala mo pang restaurant.
yan.
Mm-mm. Ba naman si Maring Lourdes at si Paring Jun magaluto lang din sa bukid ay nakakupol pa naman ang damit ay. Sana all parehas ng kulay ng damit. Mm-mm. So yun na nga ni ho mga kamangyan, sakto naman ho na si tatay may napahinog din na saging na saba. Sarap nga ni ho diyan mga kamangyan ay nilaga, kaso nga nila ang nag-request yung mga kasamahan din na iprito na laang din. Para rin ho may pinakang dessert. Oh, pinakang dessert. Nagulat din nga ni ho ako din gawa ng pagkalaki-laki naman ng hotdog din. Hala, huwag kayong ganyan. Hindi, kasi mga kamangyan, nung elementary kami, syempre nagabaon din kami ng hotdog minsan. Parang feeling ko mayaman-yaman na kami noon. Huy! Kaso nga nila ang mga tatlong subo mo pala ang nung kanin, ubos na agad yung isang hotdog. Salamat! Pero aray sa sobrang laki, parang pang two days. Hala! Kami din ho pala ng mga bata pa kami mga kamangyan. Syempre pag bata ka pa, hilig mo na talaga yung mga prito-prito na gayaan. Pritong itlog, pritong hotdog.
Tapos,
Tapos so, si nanay magatimpla yan ng kape, yung Nescafe, tapos alagyan niya ng asukal para syempre medyo matamis-tamis. Gawa ng pag hindi nilagyan ng asukal, ang pagkapait-pait naman.
tapos,
Tapos so alagay yun doon sa kanin, parang may sabaw-sabaw. Tapos talagang nagalutangan na yung kanin, gawa lang abo. Sobrang daming kaping inalagay. Hala, grabe, parang kulang pa yung mantika. Sinabawang hotdog yan. Ayun nga ni ho mga kamangyan, dati galit na galit din sa amin si nanay. Gawa ng laging nauubos baga yung Bear Brand. Gawa nga ni ho, minsan inaulam din namin yun.
gawa
O alagay mo doon sa kanin, tapos alagyan mo din ng asukal. Minsan naman doon sa maliit na ano na baso, galagay ka ng konting asukal yun. Sobrang sarap nun. O minsan alagyan mo ng konting tubig. Grabe, sobrang creamy. Huy, creamy. Gaya ho nung sabi ko sa inyo, natigil lang ako sa pagpapapak ng gatas nung sinabi ni nanay na magkakaroon daw ng madaming kuto.
tapos,
Tapos ali pa rin. Ay, grabe naman yun. So ayun, bali naluto na nga niyo pala ni nanay yung longganisa din mga kamangyan. At kung hindi nyo pa natitikman yung longganisa din sa amin, oh, grabe, baka balik-balikan ninyo.
naku,
Ay, sana uli nabalikan. Ay, napapagkwentuhan nga ni ho namin din na nakakamiss din talaga maging bata ay yung tanghali ka nang gumising.
kan. Tapos,
So, magigising ka na lang dahil nga ni si nanay, dada ng dada yun.
ay kasi,
Kasi nga ni ho, galit na galit na yung gawa ng kami itulog pa. Ay, ang dami na niyang nagawa. Nakapagdilig na, nakapagwalis na, nakapaglinis ng bahay, nakapagluto na. Tapos kami, ayun, nakahilata pa rin dyan sa higaan.
tapos,
Tapos minsan ang ganda pa ng panaginip mo, nagkita na kayo ni Crush, ganyan, naga-date-date na kayo. Tapos biglang nagasermon ang nanay. Salamat.
at
Dahil nga ni ho, medyo marami-rami ho kaming alutuin ngayon, naghati-hati na rin ho talaga kami sa gawain.
siyempre,
Pero para mabilis maluto, ganyan. Habang may nagaluto diyan, may nagagayat din sa kabila. Katapos maluto nung isa, o asa lang na agad yung isa pa. O talagang grabe yung pagtutulungan, makapag-breakfast laang. Mm-mm. Sabi ko nga ni ho, sa sobrang dami ng naluto namin, baka mamaya hapon na hindi pa kami nakakapag-umagahan. So ayun, bali nga ni ho, inabalatan na ni Ate Tintin aring inihaw na talong, gawa ng atortahin ho yaan.
han, alala
Alala ko nga ni ho din sa talong mga kamangyan, dati din ho nung mga bata pa kami, digang gusto nga ni ho namin ay yung mga prito-prito. Siyempre ho, si nanay at saka si Si tatay, ayaw na nung mga gayong mga pambata na ulam. So sila ho sa umaga, iba yung ulam nila, nagalaga sila niyang mga okra, talong, tapos asaw-saw yun doon sa bagoong. Ay, grabe naman yun.
Kasi
Hindi ko ho alam kung kami lang ang mga kamangyan, pero kapag nasa bahay ho kami, sabay-sabay naman kami kumain. Pero hindi ho kami yung magkakasama doon sa mesa. Dahil first of all, hindi ho kami kasya doon sa lamesa, ano? Kulang yung upuan namin, tapos parang ang kasya lang doon mga tatlo or apat. Bali, ang nakasanayan ho namin noon, makain kami doon, nakaharap kami doon sa T V, nanonood kami. Lalo na ho kapag tanghali, ay grabe naman, manood ng showtime. Tapos alam nyo ga ho, one time, sa sobrang kakapanood mo nga ni nakatutok ko dyan sa T V habang nakain, ang ulam namin ay isda.
da.
Hindi ko ho alam na hindi na pala laman yung aking nakakain, tinik na pala. O, di hanap ng pusa, yung magahilot sa liig para matagtag yung tinik. Kaya din nga ho namin gustong gusto na nakain kami din sa kubo mga kamangyan. Gawa ng diga, wala ho din kuryente. Siyempre, walang mga T V T V dyan. Talagang focus lang kami sa isa't isa, focus lang talaga sa chismisan. Hoy, bakit naman binuking? Yung mga kamangyan, diga madalas nakakapagkwentuhan, nakakapagkamustahan kayo kapag sabay-sabay kayong nakain.
King.
Kaso nga nila ang ho, yun yung napapansin ko sa panahon ngayon, medyo madalang na talaga yung nagasabay-sabay kayo kumain. Kasi syempre yung iba oh, malayo sa pamilya, napasok sa school, nagatrabaho.
Na.
Nakakalungkot man, ay gayon ho talaga yung buhay mga kamangyan. Kasi kami din naman ho, nagsakripisyo din ho talaga kami ng bonggang-bongga. Ilang taon din ho kami hindi magkakasabay kumain.
Ilang.
Gawa ng syempre ako nag-aaral nun sa Calapan, malayo yun sa amin. Tapos si na kuya nagatrabaho sa Marikina, tapos si tatay laging busy sa bukid, yung mga kapatid ko din ng mga sina Julina, sina Kim. Si nanay may tindahan pa nun na maliit.
Sim.
So yun. Kaya nga niho super happy namin ngayon na nakakabawi-bawi na kami sa isa't isa. Yun naman. Dahil nga niho naluto naman na lahat mga kamangyan, ay di na nga niho at naghahain na ho kami din eh.
Umagang
Umagang-umaga may pabudal fight. Mm-mm. Sabi ko nga niho magkakamay na lang kami diyan. No? Andyan ang kanin, ang pritong itlog, hotdog, tuyo, ganisa, tortang talong, pansit canton, lahat na nandyan. Pati mga nilagang talong, tapos sasawsaw mo sa toyo. Ang alam ko nga niho, may binili din kami pandesal kanina, pero siguro ay may nagpapak-papak na agad diyan, kaya hindi ko na makita ngayon.
ang
Kapag garni ho mga kamangyan, alam nyo na ho, kayo ho ay pumunta na ho din eh. Sabay-sabay na ho tayo mag-umagahan. Grabe naman nyo, pag naubos natin to, hanggang gabi busog tayo.
naman.
Sabi ko pa nga niho, talagang perfect na perfect aring mga ulam dahil nga niho, andito kami ngayon sa bukid.
Oo.
So alam nyo ga, sobrang sarap talaga kumain din gawa ng syempre, ang tahimik, talagang ramdam na ramdam mo, lasang-lasa mo talaga yung sarap ng inakain mo.
Malayo.
Sa mga chismosa. Huy! Bali, ilang beses na rin nga niho pala kami nag-umagahan din sa bukid mga kamangyan at talagang parang gusto namin lagi-laging gayon. Bali doon sa ulam may mga nadadagdag, may mga nababawas. Mas alam nyo ga mga kamangyan, kami halos lahat na magkakapatid. Gustong gusto ho talaga namin yung mga ulam sa umagahan, kahit ano na, kahit tanghali na o kaya naman ay gabi na. Tapos pag ulamin nyo kami ng pritong itlog, pritong hotdog, mga ganyan, talaga kakainin namin. Masaya na kami doon, wala na kami reklamo.
Min.
Pero syempre, hindi naman maganda na araw-araw gayon yung ulam nyo. Syempre, kailangan talaga ng mga masusustansya. Pakasulit-sulit nga ni ho namin yan mga kamangyan. Gawa ng syempre, minsan lang kami mag-ulam ng sobrang dami sa umaga. Abay, talaga'y marami na kapag nakadalawa ka o tatlong ulam. Pero madalas ho, isa lang talaga.
Pero sa
Sa umaga din ho yung madalas talagang hindi sabay-sabay kumain. Lalo na ho yung si Kim.
gawa
Anong laging puyat yan, kaka-M L. Si nanay at si tatay naman ho, maaga talaga silang nagaumagahan.
nag
Nagkakapi, gawa ng si tatay, napunta sa bukid. So, si nanay, inasabayan niya si tatay. Ay, sana all.
up
After ho namin mag-umagahan diyan mga kamangyan, syempre ho magaliguan muna.
aga
Gawin yung mga Dapat pang gawin dahil ho mabalik din kami mamayang tanghali ho din eh. Gawa ng medyo marami-rami pa rin ho talaga kaming agawin din sa kubo ay for the go.
Gawa maya
Maya-maya nga ni ho ay andito na naman kami sa kubo. Gawa nga ni ho na magalinis daw sila din eh. Gawa ng sa tunay ho mga kamangyan, nagalinis naman ho kami din eh, pero syempre paunti-unti laang, walis-walis, punas.
gawa
Pero yung talagang general cleaning, wow, general cleaning, parang mga isang beses pa lang ho siguro namin nagagawa. So ngayon ho, loob at labas ho ng kubo ay alinisan gawa ng medyo mabilis ho talagang tumubo din yung mga damo-damo. So yung lamesa din eh, ayan, alagyan na nga ni ho ng barnis, gawa ng nagaiba na rin ho talaga yung kulay. Eh, alam niyo naman ho kapag kahoy ay gayan ho talaga. So parang medyo maganda-ganda tingnan at medyo bumahay-buhay, ayan, alagyan nga ni ho ng barnis. Tapos din naman ho sa loob ng bahay kubo, marami-rami na rin ho talaga kami mga gamit din ng mga sira na, mga hindi na talaga magagamit, ganyan. Kaya kako ay itapon na ho yun para mapalitan na ng bago.
medyo
Medyo marami-rami nga ni ho kaming naiisip na gawin pa din sa kubo, na baguhin, na idagdag. Kasi alam niyo naman ho mga kamangyan, minsan lang ho talaga kami nakakapagluto din sa loob ng bahay kubo. Kapag akaunti ho yung alutuin, ay madalas ho kasi marami talaga kami magluto. Kaya hindi ho kasya, ganyan. Kaya doon kami sa may labas nagaluto. At na-enjoy naman namin dahil nga ni ho, malakas yung hangin, malawak, so nakakakilos kami ng maayos. Uy! Kung nagalinis nga ni ho sila diyan mga kamangyan, ay may dumating nga ni ho na parcel sa akin din eh. Grabe mga kamangyan, sobrang na-excite nga ni ho ako dito. Gawa ng gift lang to sa akin. Uy, grabe naman!
So ari
Ho ay bag at saka wallet galing sa Bag Shop P H. Sobrang na-appreciate ko talaga kapag ganito may mga nagabigay ng gift. Feeling ko sa sunod house and lot na. Uy, si O A. Ayun, sobrang thank you po. Talagang magagamit ko ito ng bonggang-bongga. Grabe kayo. Masyado kayong pa-fall. So ayun, bali tuloy-tuloy pa rin nga niyo yung paglilinis din ng mga kamangyan. At alam nyo gaw, sobrang na-appreciate ko yung mga yan. Gawa ng, lalo na ako kapag kunyari may marating ako ng mga bisita, ganyan.
lalo
Alas singko pa lang ng umaga, nagising na yung mga yan para maglinis. Kasi yung mga kamangyan, ari talagang kubo, kailangan ho talaga yan na kahit papaano, linis-linisan ng konti.
gawa
Gawa ng ang alam ko, iba kasing kawayan yung nagamit diyan, kaya nagabukbok, tapos may mga gabok na nalabas. So, ang daming gabok diyan, pag lalo na pag kunyari mga isang linggo na hindi nakapunta diyan.
so
Ah, grabe, ang dami. Kaya nga ni ho, kapag magpagawa din kayo ng kubo mga kamangyan, kailangan ho talaga masigurado ninyo na maganda yung kahoy, yung kawayan na gamitin para hindi sayang yung pera.
para
Para rin hindi kayo mahirapan kasi nga araw-araw alinisan ninyo.
nyo
Nagtanim-tanim na din nga ni ho pala kami ng mga gulay-gulay din yung mga kamangyan at inahintay na lang ho namin na sumibol. So parang naiinip na agad kami. Huy, napaka-U A, ilang araw pala. Pero once na sumibol na yun mga kamangyan, apakita ko na ho sa inyo.
ang
Huy, medyo mahirap din pala dito mga kamangyan, lalo na ho kapag maulan kasi nga ni medyo nagaputik-putik. Kaya parang gusto namin nalagyan niya ng mga ano yung mga damo-damo, carabao grass, gayon.
na mga so
So sa mga gustong mag-donate dyan for the go, hindi. Pero seryoso mga kamangyan, gusto namin maglagay ng gayon para mas maganda siya tingnan.
pero tapos
Tapos kapag maulan, hindi din gayon kaputik.
tik
Tapos mga kamangyan, malaking tulong din na napalawak-lawak nga ni ho yung bakod. Mas lumaki tingnan yung paligid, mas maaliwalas yung kubo, so mas masarap magtambay.
mod
Tapos kapag may mga bata din eh, nagalaro-laro sila diyan, nagatakbuhan.
nag
Tapos pasok na din dito yung tricycle ni tatay, yung mga motor, ganyan. Mga kamangyan, bumili na rin ho pala kami ng canopy. Kaso nga nila ang hindi pa namin na-unbox. Wow, unbox! Kasi ang hirap po talaga din kapag naulan. Minsan kapag kunting ambon, takbuhan agad kami doon sa kubo, ganyan.
so
So para kapag may kunting-kunting ambon, oh, may masisilungan kami agad-agad. Alam nyo ga mga kamangyan, noong nakaraan, sobrang takot talaga namin din gawa nung sa kulog at saka yung kidlat.
alam
Talagang sobrang lakas niya.
talagang hindi ko
Hindi ko ho Alam, pero talagang parang may kakaiba sa panahon. Huy, sobrang tindi, sobrang nakakatakot, lalo na ho din sa kubo. Feeling talaga namin nun parang masusunog na rin, atamaan na talaga ng kidlat. Kaya nga ho, kapag medyo hindi na maganda yung panahon, hindi na ho kami nagatambay pa din eh. Tapos mga kamangyan, meron kasi dito na puno na malapit sa amin na syempre mataas, yun yung natamaan ng kidlat. Kaya grabe, sobrang nakakatakot. So ayun, bali nalinis na nga ho yung kubo din mga kamangyan at ready na ulit kami magluto ng marami-rami. Huy! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video, no? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami mag-swim-swim muna din eh. Bye-bye, love you. Huy!